Simpleng inihaw ba ang hanap mo? Yung hindi ka na mahihirapan? Ganito ang gawin mo. Siguradong buong pamilya ang busog. Tara na, simulan na agad natin!
Buong manok na naman tayo, mas mura kasi eh. Dito natin sa gitna ng breast hatiin para walang masayang. Tapos i-spread. Baliktarin. Idiin para magbali-bali yung mga buto. Yan guys, oh. Lagyan lang natin ng hiwa sa hita. Pati rin dito sa breast. Ayan, oh, nahiwaan ko na. Hugasan ko lang to. Ito na. Pat dry. Ayan, tabi lang muna. Sa malinis na bowl, isang tasang tubig, isang tasang toyo, cola, Pepsi R C, pwede ha? Isang tasa lang rin. Itong tira, <laughs> haha, inumin na des. Masyadong maalat ang toyo, so lalagyan natin ng kalahating tasang asukal. Madaming powdered na paminta. Bawang na kasama ang balat. Limang kalamansi, hindi natin isasama yung buto. Tapos ito, sama natin. Ayan oh, buto lang yung hindi ko sinama. Haluin natin ng mabuti hanggang matunaw yung asukal. Tikman ko. Okay na. Hindi maalat, hindi matamis, sakto lang. Tapos ilublob na natin tong buong manok. Wow. Oh, kasya lang yan. Ayan oh, ilublob lang natin ng thirty minutes hanggang isang oras. Ilagay ko lang to sa ref para safe. At ito na no. Tanggalin natin yung manok. Lagay mo na sa plato. Itong sauce, lagay natin sa kawali. Tanggalin natin tong mga kalamansi para hindi papait. Kaya nga hindi ko sinama yung mga buto para hindi tayo mapagod sa kakahanap. Oh, ilagay na yung manok. Para sure tayong luto, pakukuluan muna natin to ng sampung minuto sa mahinang apoy. Takpan natin para mapabilis. Hihi! Ito na, pagkaraan ng sampung minuto. Baliktarin natin to para kabila naman yung malublob. Takpan. At for another ten minutes. Pagkaraan ulit ng sampung minuto. Check natin. So, pinakuluan ko lahat-lahat ng twenty minutes ha. Lipat muna natin sa plato. Ayan na yung itsura oh, pero syempre hindi pa yan masarap. Linisan muna natin to. Yan oh. Marumi pa to, so pakukuluan natin. Ayan oh, naglutangan na yung impurities. Tanggalin natin. Para malinis talaga yung niluluto natin. Ayan, malinis na cornstarch na may tubig. Lagyan natin para lumapot yung sauce. Ayan oh, nag-reduce na yung sauce at lumapot na. Okay na to. Tapos ilipat natin.
Magpainit na tayo ng kawali sa mahinang apoy lang. Mag-spread ng konting mantika. Ilagay ang manok. Ha. Yan, hayaan lang natin saglit. At babalik rin natin. Oh. At umpisahan na nating lagyan ng sauce. Lamian na niyo, gigutom na ra ba ko. Grabe yung bango, guys. After five minutes, babalik rin ko ulit. Dapat mahina lang yung apoy, ha? Para hindi masunog, Zay. Oh, di ba? Lagyan ulit natin ng sauce. Grabe, nagkurog-kurog na ko sa kagutom ba? Ayan, oh. Grabe na, des. Hoo. Yung gutom ko, grabe na. Baliktarin. Hilong-hilo ang manok, di ba? Brush ulit. Grabe na, des. Kalami na ni, oy. Tapos, kabila ulit. Mm. Grabe na, des. Yan, guys, oh. Please lang, wag mo hayaan yung sarili mo na maglaway. Magluto ka rin dyan. Subukan na natin, no? Yan, guys, oh. Juicy sa loob. Oh. Mm. Wow. Grabe yung sausawan, guys, oh. Oh. Mm. Tanghalian namin to ngayon. Tinikman ko lang ba? Charot.